Good morning, everyone! Taglagas na ng mga dahon dito sa Singapore, guys. Tingnan niyo naman ang mga dahon. Ang daan, ano na, nagkukulay brown na siya kasi naglalaglagan ang dahon ng mga punong kahoy. At ang ganda ng kulay ng kalangitan, kulay blue. Diba? Kaya tingnan nyo guys, oh, taglagas ng mga dahon sa puno. Kaya ganito ang nakikita, nadadaanan for dahon na lang. Super init kasi dito sa Singapore, guys. Oh. Diba? Wala ka na makita sa daan kundi puro dahon na. Halika na, baby. Bilisan mo, baby. O, diba guys? Para na tayong nasa ano, yung tipong naglalagasan ng mga dahon ang aking alaga kung saan sumusuksok. Come on! What have you got there? Come on, let's go. Ganito ang routine ko sa umaga, guys. Pero kita-kita nyo naman, araw-araw silang nagwawalis dito pero araw-araw marami dahon. Tingnan natin. <laughs> Natutuwa yung aso ko. Tinatadyakan ko yung dahon. Tuwang-tuwa siya guys pag tinatadyakan ko yung dahon. Kahit dun sa kabila. Nakikita nyo guys sa ibabaw ng mga ano. Sa ibabaw ng mga grass is kulay brown kasi yan yung mga dahon ng kahoy. Pero mayroon pa naman siya mga dahon na natitira. Pero yung iba, halos ano, naglalaglag na. Kumbaga, magpapalit na siya ng dahon. Katulad niyan, oh guys. Paubos na yung kanyang ano dahon. Tsak, tapos sumisibol naman yung mga bago-bago niyang dahon. Kaya ayan guys. Maganda yung weather ngayon na maglakad ng aso kasi hindi siya masyadong mainit. O diba guys, ang ganda. Ang ganda ng clouds. So beautiful. Ah, makikita mo naman kagandahan ng ating kalangitan. I love the color. I like blue. Come on, baby. So, hita na nga guys. Maglalakad lang kami ng aking alagang aso. At doon yung dinaanan kong maraming dahon. Yun guys. Diba? Kaya dito lang kami maglalakad every morning.
Ang ganda ng ulap. Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. See you the next routine of my day. Have a nice day and God bless to all of us. Bye!